Mga pangga, maupay, ano, maupay na gab-i ha iyo na tanan dida. Kumusta kamo? Asya ako hito, ah. Adi na liwat, nahihilo na naman ako. Oh, alin, ano yung unan ko? Dalawang unan sa ilalim, pangatlo, pang-apat yung yakap ni Kylie. Mataas tak unan, hataas. Oo, hataas. <laughs> Asya ko ito, mga pangga, pag ako ay nahihilo, sumasakit yung ulo ko. Nahihilo ako, sumasakit yung ulo ko. Tapos, ano, yun, naramdaman ko kanina, nahihilo ako, masakit ang ulo, para akong nasusuka. Hindi yan jaundice, ha. <laughs> Baka anong sabihin nyo na baka jaundice na si MJ. Huwag ganun. <laughs> Yun, pangga, kailangan ko kasi, pag ako kasi nahihilo, kailangan yung unan ko, ano, mataas. Siya na, oh. Mataas tak unan. Kasi umatake naman yung ano ko, yung ulo ko. Ano na. Asya la it, mga pangga. O, sige na. Pangaturog na kita. Bye. Good night, everyone. Bye-bye.